Isang O F W na galing U K ang dismayado matapos ngang maharang ang laman hand carry nito sa airport. Sabi nga ni Kabayan, sayang nga lang daw ang mga pinamili nito dahil hindi naman pala niya ito mapapakinabangan at sa basurahan lang ito mapupunta. Dagdag pa ni Kabayan, willing naman daw siyang magbayad para sa kanyang mga over baggage pero hindi ito tinanggap ng airport sa U K. Magbabayad kasi si Kabayan gamit ang kanyang cash. At kung ano nga nangyari kay Kabayan, panuorin natin ang video na to.
Naiyak na lang ako na kailangan kong i-let go yung mga damit ko. Kasama ng mga pampasalubong, tapos itinapon lang sa basurahan.
Yan, yan lahat itatapon. Grabe ang higpit. Dami. Wala na, kailangan kong i-ano.
Give up.
Give up. Dami. Oh, sayang, itatapon lang.
Sayang. Dapat dito na lang namili.
Sayang. Ala, itatapon lahat.
Pati sabon.
Malinaw nga sa post ni Kabayan na sobra-sobra talaga ang laman ng kanyang hand carry. Nakalagay nga sa post nito na fifteen kilos ang nakalagay sa kanyang hand carry. Na alam naman natin, allowed lang tayo sa seven kilos na hand carry at depende nga ito sa ating class of travel. At tungkol naman sa nabanggit ni Kabayan na willing daw siyang magbayad ng cash para sa mga over baggage nito, may mga airport po kasi sa U K na hindi talaga tumatanggap ng cash. Kadalasan po kasi sa bansang U K ay card transaction talaga ang prefer ng mga tao dito. Kaya naman lagi nilang iniiwan ang mga pera nila sa kanilang A T M card. Kaya naman wala na ngang nagawa si Kabayan kung hindi itapon na lamang ang mga excess na laman ng baggage nito. Isa pa nga sa sinasabi ni Kabayan kung bakit daw boarding na lang sila ay chinek pa ang hand carry nito. Actually guys, hindi naman ito bago. Kahit nga sa Pilipinas ay nangyayari ito. At mismo tayo nga ay na-experience natin ito nung nakaraang nagbakasyon tayo at bumalik tayo ng ibang bansa, kung saan random check po nilang tinitingnan ang mga hand carry ng bawat pasahero kung mayroon ba ito mga unnecessary items na laman na hindi nakita sa screening during security checking. At kung minsan ay ina-advise din po ito ng mga airline, particular na kung may issue po sila sa limit ng weight balance ng isang eroplano. Kaya naman, bago kayo umalis sa inyong mga bahay papunta ng airport ay i-check nyo mabuti kung ano ba ang inyong mga baggage allowance, including ang allowance lang na pwede nyong dalhin sa inyong mga hand carry, at iwasan po nating magbakasakali na iisipin natin na baka pwede namang makalusot ito. Dahil once nga na makita nilang may malabag tayo sa kanilang mga rules at napansin nilang excess talaga ang mga baggage natin, ay siguradong hindi nila tayo palulusutin. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kitang mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.